Kababayan, nandito po tayo sa taniman ng pipino o cucumber. Namumunga na po ang pipino. Ito po ilahi ng kondor. Alam nyo, ang pipino, napakadali pong pagkakitaan. Within 30, 38 days, pagkatanim nyo, ay makakapitas na po kayo. Basta naalagaan po ng wasto yung pag-aalaga ng pipino. Kaya po mabilis po pagkakitaan ng halamang ito. Ngayon po ang pipino ay 300, 400 ang isang bag. So sa Makati po 40 ang kilo ng pipino. Kagandahan po nito na napakarami pong supang. At hindi po nila inalis yung supang. At katunayan ay pinaginamitan po ng pisi. Ito po yung pisi ay ginawang payon, pagkatapos doon po nilagyan ng pahalang na ikinabit sa alambre, ito po ang naging paakyatan nitong pipino. Kaya po aking ipiniture itong pagpipino o pagkatanim ng pipino ay napakabilis po ang pagkakitaan ng halamang pipino. Magaling po na ginagawa itong salad at magaling po sa diabetes ang pipino. Kaya po masarap pong halaman ang halamang pipino. Ayan po mga ka-farmers. Hello ka-farmers, nandito po tayo sa taniman ng talong. Actually, napakabilis pong pagganda ng talong. Namamandakan po. Dito po ipinunla yung ginawang punlaan. At ito po ay ginawang halimbawa ng magandang pagtatanim ng halaman dito sa amin. 1 meter po ang distansya, 1.5 meter ang layo agwat na tudling. Kaya mga ka-farmers, tingnan niyo po, napapansin po na napakaganda po ng paninibol. Wala pong palya. Ginagawa po, inaabonohan na patunaw. Tinutunaw po yung abono at saka ngayon ay dinidilig do sa halamang talong. Ang lahi po ng talong na ito ay Calixto.
Isang uri po ng talong na marami rin pong bumunga. Pinipicture po namin ito mga ka-farmers para makita nyo na po kung sa ganitong buwan ng Enero ay may mga tanim po ang ating mga magsasaka kahit na wala, hindi na po tag-ulan. Ito po ang habol ng magsasaka na hindi na po masira ng ulan ang mga kanilang mga pananim. Kaya po mga ka-farmers, subaybayan nyo po ako sa lahat ng aking pinakikitang mga halaman mula po sa mais, sa pipino, at sa talong sa lugar na ito para makita nyo na ang ating mga magsasaka ay nagsisikap mabuhay ng sarili nilang paghihirap. Ito po yung punlaan ng talong. Ito po yung old method na ginagawa po natin magsasaka na ipinupunla sa lupa, binububot po yung bato, yung kanilang mga, yung binububuto yung buto at tinatabunan ng konting lupa at yan, sumibol na nga po. Marami pa pong punla. So ito po ay pagkatapos po ng pipinong yon ay tatamanan din po yon. Maliliit pa pa noon po yung mga punla. Yan po mga ka-farmers, ang simpleng punlaan ng talong dito sa aming lugar. Ito po ka-farmers, nagsasalin po ng tubig sa timba. Ito po actually sa drum, nilagyan na po ng abono to. Mga ilang takal pare ang nilagay dito?
15 kasi maliit pa naman.
15 takal ng lata ng sardinas sa isang drum.
Sabi,
So unti-unti po ang pagdami na paglalagay ng abono. Dahil po sa naobserbahan namin, pag napasobra po ng paglalagay ng abono, nangungulot po yung talong o nangungulot ang dahon ng talong. So yun po ang remedyo. Kaya para hindi mangulot ng dahon, ay huwag pong kakatapangan ng lagay ng abono. Yan po ka-farmers. So yan po, papansin nyo, dinidilig po yung bawat isang puno ng isang takal na ganoon para po medyo umangat-angat na ang tanim na talong.
mga 2 linggo pa, malalaki na ito.
Kailan po ang huling next na abono?
Sa sunod uling Huwebes.
Ano po, triple 14 na susunod?
Ganun pa rin.
Urea po? Ay, urea.
Bago pang-apat, yun, babanatan ko na ng kumpit to. Kuhanan ko na yun eh, pabulaklak na yan eh. Kaya puro mo na urea ang inaabuno ko.
Pag ibinigla mo abono, mangungulot eh.
Oo nga.
Mas maganda yung kuwan, alalay lang muna.
Kailangan po mga ka-farmers, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Masaganang Ani TV. Thank you very much.